Pangalawa na.
Yung nauna yung sa Netflix.
Last ko na ulit yun. Ganun naman ako lagi. Last ko na to, last
Ah.
<chuckles>
ko na to.
Ayun ba yung bongga yung casting?
Yes.
Wow!
Bongga nga ang casting.
<laughs>
Pero yung concept parang adolescence daw, parang gano'n? Mga gano'ng tipo.
Ah, adulting. Adulting kami. Kasi seniors yung mga stars ko.
<chuckles> Adolescent, oo.
Ah.
Kasi yun ang tita style ng pag, ah, ng ng movie na dire-diretso na ano.
Yes. Parang ganun nga siya nangyari. Yeah. One, one day lang kasi siya nangyari. One night.
Ah, okey. So, kumusta directing those ano talagang malalaking mga artista pa rin, mga
Wala akong kaproblema-problema sa mga artista ko.
Very cooperative sa'yo?
Yung first time ko nga lang mat- makatapos ng film na yung wala akong naging problema at all. Yung gano'n.
Oo.
Masayang masaya ako.
Oo.
And then of course, meron kaming technical director si Rico Gutierrez kasi nasa ano ako eh, nasa set ako eh. Pagdating ko sa sa set, lines ko na lang iniisip ko.
Oo.
Alam mo yun, na-block na namin. Yung siya na bahala dun sa sa visual side of it.
Uh-huh.
Ganon.
Oo.
No, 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 no.
Marquez, ah.
Napasubo lang talaga ako. So, because pinag-iisip ako ni
Paano napasubo?
<coughs>
Boss Vic kung sino magdidirect.
Hmm?
And then, sinabi ko na lang ako, para lang walang ibang humawak.
Oo.
Ah.
Tapos nung ano na, yung feeling ko, magba-back out na ako, ganon. Ay, hindi. Sabi mo, ikaw magdidirect. Ha? Ah?
So, napasubo talaga.
Ah, oo.
Sino,
<chuckles>
So, si Carlo Catu ang nagsulat.
sino nagsulat? Nagsulat ba?
Ah, oo.
Ah.
Oo.
Um, yun. So, yun. Binigyan ko siya ng magandang kwento. Pinaganda niya palalo. So, ang galing, ang galing niya, ang galing niyang writer,
Oo.
Eh, pero okay naman yung una mong dinirect eh.
sobra.
So, talaga nilook forward mo magka-second movie.
True.
No, hindi ko nilook forward.
Hindi. <laughs>
Napasubo lang nga, eh, 'di ba?
Buti nga nandun na lang si Direk Rico sa set, tsaka si Carlo mismo, si Carlo Catu.
Oo.
Sila yung talagang nagra-run ng buong thing dahil nga, pag, pag artista na ako, artista na ako.
Oo.
Oo.
Oo, da, tsaka wala kasing preview. Yung may Amanda kasi after every take, may
Oo.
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 Eh, ba't to wala?
preview ka. Eh kasi isang, be, isang, isang take lang.
Isa oo,
Ah.
Ah, wow!
dire-diretso lang siya, yun yung dire-diretso.
O, yung hirap i-achieve doon ah, Alex ah.
Oo.
When you, when you have Joel Torre, Gina Alajar, Ronnie Lazaro, Ruby Ruiz, Edu Manzano, J M De Guzman, Angeli Bayan, Kelvin Miranda, madali ang i-achieve ang lahat.
J M, oo.
Oo.
Oo, oo.
Kapo-photoshoot niyo lang kahapon ba?
Yes, yes,
Oo.
Victoria?
yes.
Ano si Direk Rico dyan?
So
Technical director.
So, all out ang support ni Direk Rico, ah.
Ha?
All out ang support ni Direk Rico, oo.
Dapat lang?
Hmm.
Happy naman kasi na kayo.
Mukhang nag, mas nag-enjoy siya sa amin lahat. Siya, kasi siya ang master of live shows, di ba?
Ah.
Correct.
The it boy of ano, gano'n.
Oo, oo. Oo, oo.
So, siya yung pinaka-enjoy ng lahat sa totoo lang.
Oo, enjoy rin kayo. Happy ka naman na sa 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 relasyon ninyo ni Direk Rico or what?
Sobrang happy ako. Oh, saan napunta yan?
Ah, kita kasi ikaw naman alam ko talaga ikaw ano ka, eh, ikaw talaga ano
Kumain ka na ba ng chicken?
Ayan na.
eh, sabi ko na nga ba
<laughs>
So, ah, ngayon ba sa ngayong point ka na, Lex, na parang yung ginagawa mo project, yung gusto mo na lang talagang gawin?
Nandun na ako.
Oo. Ano ano yung wa- ayaw mo na yung nami- ayaw mo na mag-soap, ayaw mo, namimili ka na sa movie or paano?
Oh, ganun na. Malaki tagal naman na akong choosy. Oo, pero wala na kasi akong binabayaran.
<laughs>
Kaya kaya ko magsabi ng, huwag na yan.
Sarap naman.
Oo, eh, nung tinapos, ayoko na ng kahit na anong loan.
Oo.
Lord, ayoko talaga.
So, wala ka ng utang kaya pala.
Wa- Ayoko na, ayoko na mangyari ulit sa buhay ko yun.
<laughs> Oo.
Yung, yung may kailangan akong gawin, then may kailangan akong bayaran.
Bayaran. Oo, oo, may ganun na talaga.
Hindi na. Natapos siya ng twenty sixteen at twenty
Oo.
Wow.
twenty-five na wala, never ako nag-loan.